Idol, uh, good morning once again. So nandito tayo sa ating backyard farm, no, sa ating mga tilapia. So gagawin natin ngayon mga idol, ililipat natin itong ating mga fingerlings. Nasa two months old na to mga idol. Ililipat natin ito sa concrete pond doon, uh, concrete, concrete pond sa kabila para doon sila uh, papalakihin natin. Dahil hindi ganong kalakihan tong ating trapal pan at saka mababaw lang yung tubig, so hindi sila ganong lalaki dito mga idol, no? So i-drain natin to idol at saka ililipat natin itong ating mga tilapia. Kasama na rin yung mga koi, yung mga koi natin. So ayan mga idol. So ayan na mga idol, uh, dinidrain na natin yung tubig sa trapal pan para mailipat natin itong mga uh, fingerlings natin, yung tilapia. Gagamitan natin ng subot para makuha natin yung maliliit na mga fingerlings.
At ayan na nga mga idol, no. So nakuha na natin yung mga tilapia at saka ililipat natin ito sa concrete pond. Bale ito pala yung ating concrete pond mga idol, no. So nasa uh, four feet yung lalim nito mga idol, ayan. So halos wala na itong laman mga idol. Dati dito nilalagay natin yung ating mga breeder. So hindi na natin na alagaan ng husto, hindi na natin na monitor yan. So dito natin ilalagay yung ating mga lipat ng mga fingerlings. So ilalagay natin itong mga idol. So ayan, lipat natin itong una yung mga koi. Lagay natin dyan. Tsaka itong ating mga tilapia fingerlings. Hmm. So bali nasa mga uh, one hundred pieces itong inilagay natin ng mga bagong mga tilapia mga idol. Similya ng tilapia. So ayan lang po mga idol, at maraming salamat sa panonood, no. Tsaka sana'y matutunan nyo kung paano tayo mag-alaga ng tilapia sa backyard farm. So ayan, dumaan yung ating higanting shark. And magandang araw at maraming salamat sa panonood. Uh, don't forget to subscribe at follow na rin sa ating Facebook page mga idol.
So I can learn how to love.